Matagal-tagal na din nung huli ako mag-upload ng video sa channel na ito. Nag-iisip kasi ako kung ano nga kayang magandang ibahagi ko sa inyo mga kaibigan. Kaya naman nag-search ako sa internet as usual. Nadaanan ko ang kwentong ito na sa tingin ko ay worth sharing, kaya't ginawan ko ito ng video. I am giving all the credit to the rightful owner of this story. Sana ay may matutunan kayo dito kaibigan. Ito ay base sa kwento ng totoong buhay. Ito ay isang nakaka-inspire na kwento ng malalim na pananampalataya at mahigpit na tiwala sa Diyos kung saan pumukaw ito sa puso ng mga maraming netizens. Patunay na kahit ano pang klaseng pagsubok at sa tuwing akala natin ay walang-wala na sa kung ano mang kinakaharap natin ay nandyan siya at handang punan at magbigay ng panibagong pag-asa para sa ating lahat. Kinamanghaan ang kwentong karanasan na ibinahagi ni Maria sa kanyang social media account mula sa mayakda na si Joan Soliman na kwentong pinamagatan niyang 10 Peso Coin Story. Nang dahil sa kanyang malalim na pagtitiwala sa Diyos, ang sana'y kahuli-hulihan niyang 10 piso ay napalitan pa ng sobra-sobra at nag-uumapaw na biyaya. Narito ang nakakaantig na istorya. Hinding-hindi ko makakalimutan yung araw na umattend kami ng nanay ko sa church, tapos ang laman ng bulsa ko ay 10 pesos. Tapos si mama, walang-wala din talaga, as in zero. Umattend kami ng nanay ko ng Sunday service na hindi nag-aalmusal at kumakalaman sikmura. Kaya hindi ko mabili ng almusal dahil may fear ako na pag nauubos yung 10 pesos, di kami makakapagtanghalian at hapunan. Ang plano ko kasi, ibili ng itlog ng tanghali saka itlog ulit sa gabi, tapos paghahatian namin ni mama. Yung mga susunod na araw, hindi ko na alam kung paano na kami. Habang nasa church, pumesto yung nanay ko sa may bandang likod kung saan magkakasama yung mga kananayan. Tapos ako sa may bandang unahan, as usual kasi part ako ng music team and sa unahan din ang mga youth group. Hindi ko makakalimutan na kapag naalala ko yung kabutihan ni Lord sa buhay ko, tumutulo pa rin yung luha ko hanggang ngayon. Yung scenario is, tumugtog yung tithes and offering na music. Sa church kasi namin, dati yung box nasa unahan ng altar. So talagang pupunta ka doon para maghulog ng tithes and offering mo para kay Lord. Hindi ako pumapalya kahit baon ko sa school, naguhulog ako doon. Pero ito, iba ito kasi 10 pesos na lang yung meron ako. Habang naglalapitan yung mga tao, lumingon ako sa likod at tinitingnan ko yung nanay ko. Napatingin siya sa akin tapos ngumiti.
Ang ginawa ko, nagdesisyon ako na ilagay yung huling pera namin sa tithes and offering. Pumunta ako sa harap. Yung saradong-sarado yung palad ko kasi at that point, nahihiya ako kay Lord. Kasi nga 10 pesos lang yung nakayanan ko. As in, saradong-sarado yung palad ko. Natapos yung service ng church, inalok kami nila Pastor Dario, Hope Church Pastor in Taytay Rizal, na doon na kami mananghalian. Ang matindi, may pasopas pa right after ng service, so naihabol namin ng nanay ko yung gutom nung pangalmusal at nakapag-lunch pa kami. Ang matindi, pag uwi namin ni Mama, nag-aantay yung best friend niya na galing abroad at kakauwi lang ng Pilipinas. May dalang mga pasalubong, mga delata, chocolates at kung ano-ano pa. Yung pinakamalupit, nagbigay sa nanay ko ng 5,000 as gift daw at ibili daw ng gusto niya. Pumunta ako sa kwarto ng di alam ng nanay ko at doon talagang umiyak ako ng sobra-sobra dahil alam ko na ginamit ni Lord yung kaibigan ng nanay ko para mag-provide sa amin sa panahong zero na talaga kami. Doon ko napatunayan na meron pala talagang miracle. I share this story of my life to inspire people. Ngayon tayo mas kailangan mas maging matatag sa ating pananampalataya kay Lord. We have a big God. Kaya kailangan big faith ang meron tayo sa Kanya. Mula nang mangyari sa buhay ko ito, hindi ako natatakot na maka-experience ng anumang challenges. Every challenges na kinakaharap ko, lagi kong tinatanim sa isip ko na may purpose o may reason ang lahat. At kung ano man yun, si Lord ang nakakaalam. Kaya mula noon hanggang ngayon, pinapahalagahan ko yung mga blessings na ibinibigay niya sa akin and make sure na to pay it forward. Truly, faith should be bigger than our fear. All praise and glory to God alone. Amen. Alam mo kaibigan, maraming pagkakataon sa ating buhay na dumadaan tayo sa mga pagsubok. Kung minsan ay nagtatanong tayo kung bakit ganito, bakit ganyan. Minsan, nawawalan tayo ng pananalig at pag-asa sapagkat taliwas sa ating inaasahan ang mga nagaganap sa ating buhay. Ang kwentong ito ay isang patunay na marunong ang Diyos. Kung anuman ang iyong problema ay siguradong may kasagutan at solusyon yan. Kung anuman ang iyong pinagdadaanan ay siguradong malalampasan mo din. Ano man yan. Hanggang dito na lang kaibigan. Maraming maraming salamat sa iyong panonood.